Ayaw natin ng nakakalimutan tayo. Ayaw natin yan. Gusto natin naalala tayo. Na-offend tayo kapag nakakalimutan tayo. Gusto mong huwag makalimutan? Kahit na ng asawa mong nagtaksil sa'yo, kahit na magkaroon siya ng ibang pamilya, kahit ng anak mong balasubas na walang respeto sa'yo, kahit ng kapatid mong walang malasakit sa'yo, gusto mo makapaghiganti sa taong nakakalimot ng halaga mo, yung higanti na hindi mo sila gagawa ng masama, yung gagawan mo po rin sila ng maraming mabuti. Magmahal ka pa rin ng sobra. Kasi maikukumpara ka nila, hindi ka nila makakalimutan. At lalong hindi ka rin makakalimutan ng Diyos. Sapagkat ang langit ay the best. No eye has seen, no ear has heard, no mind has ever imagined what God has prepared for those who love Him. That's heaven! Ibig sabihin ng quote na yon, the best ang heaven, sapagkat the best ang Diyos. The best lang din ang napupunta ng heaven. Hindi ka lang sa hindi makakalimutan ng tao. Tandaan mo, hindi ka rin makakalimutan ng Diyos kapag nagmamahal ka ng sobra, hindi ng sakto.
Masakit talaga mag-real talk si Father, lalo na kung natatamaan ka. Oo, aminin natin na talagang masakit para sa atin pag ini-ignore tayo, nakakalimutan tayo. Pero ayoko naman yung maalala nila ako dahil sa may ginawa akong mali or masama sa kanila. Gusto ko maalala ko ng mga kapatid ko dahil sa meron akong malasakit at pagmamahal sa kanila. Kahit man sa ibang tao na nakilala ko dito sa pag-reels, gusto ko maalala niyo ako bilang mspork. Kahit anumang marating ko sa buhay, mananatili pa rin akong mspork kung paano niyo ako nakilala noon hanggang sa kasalukuyan. Kaya gumawa tayo ng mga bagay na makakabuti sa ating pamilya at sa ibang tao. At nang sa ganon ay hindi tayo nila makalimutan.